Good morning mga friend, may gagawin tayo dito ngayon, Aerox 155 version 2. Bigla lang daw ito namatay tapos hindi na umandar. Dinala ito kanina, kinargan lang ng elf. Dito mga friend, tuturo ko sa inyo kung paano natin i-troubleshoot at ano ang una natin gagawin kapag naka-encounter tayo ng ganitong pangyayari sa ating mga motor. Kung ano ang dapat natin i-check at kung ano ang dapat natin unahin i-kumpuni bago tayo bumili ng pyesa. Dito una, check muna natin yung kanyang susian, kung may karga ba yung kanyang battery. Goods naman yung kanyang battery pero medyo sunburn lang yung kanyang dashboard panel. Sunburn pero okay naman, goods naman yung kanyang battery. Kapag sinusi natin, nag-o-on naman. Pangalawa, check natin yung kanyang push start kung gumagana ba. Gumagana naman yung kanyang push start mga friend. Dinig natin ito na gumagana yung kanyang push start. Pangatlo natin i-check yung kanyang fuel pump, kung nagpa-pump ba ng gasolina patungo sa kanyang injector. On natin yung kanyang susian, tapos pakikinggan natin kung may tunog ba tayong naririnig. Hindi tumutunog yung kanyang fuel pump. Off natin, tapos on natin ulit. Wala tayong naririnig na tunog. Off natin, on natin uli. Wala. Mga friend, hindi gumagana yung kanyang fuel pump. Titingnan natin kung anong sira ng kanyang fuel pump. Sira ba yung kanyang motor o wirings lang ng kanyang fuel pump. Dito mga friend, nabaklas na natin yung kanyang bearings cover dahil ayaw tumunog yung kanyang fuel pump. Unang gagawin natin dito, gagamit pa rin tayo ng test light. Ayan ito. Check natin ating test light kung gumagana ba. Goods naman yung ating test light. Unang hahanapin natin dito dahil sa Aerox to, Yamaha. Kahit naka-off yung susian natin, hanapin nyo lang natin yung kanyang dito sa kanyang tangke may dalawa itong sakit. Yung huhugutin mo na sakit, yung itim na sakit. Kasi yung itim na sakit, ito yung supply ng galing sa ating battery at saka supply ng galing sa ating ECU. Itong puting sakit, ito sa kabila, yan sa ilalim, yan yung ating fuel gauge. Dahil ayaw ito tumunog yung ating fuel pump, hanapin natin ang supply ng kuryente mula sa kanyang battery at saka supply ng ground mula sa ating ECU. Sa Aerox kasi mga friend, naka-off yung susian ng ating motor, may kuryenteng pumapasok palagi. Itong pula sa ilalim, itong sakit na itim, yung may red. Check natin kahit naka-off yung susian, Yan. Naka-off yung ating susian. May kuryente ditong pumapasok. Diba? Kahit naka-off yung susian, nung tinis light natin, may kuryente pumapasok. Always yan, kahit naka-off yung motor, may kuryente na pumapasok sa ating fuel pump. So meaning goods yung linya ng kanyang fuel pump mula sa ating susian. Ang susunod na naman nating hanapin yung signal mula sa kanyang ECU. Yung signal na mula sa kanyang ECU is ground. So yung ating test light clip, dahil ground yung hahanapin natin, lilipat natin yung ating test light clip sa positive ng ating battery. Dito sa positive. Yan. Tapos, testing natin kung gumagana ba yung ating test light clip. May ground ba? Okay, may ground siya. Kahit saan dito banda, tapak natin, may ground yung ating motor. So, okay siya. So, sa pagtitest ng ground ng ating signal mula sa ECU, ang gagawin natin, dahil dalawa lang namang wire na ito, yung katabi ng pulang wire, yun ang tutusukin natin. Tapos, i-on natin yung susian. Yan. On, paki-on, bossing. May kuryente na pumapasok. So, meaning, goods yung kanyang signal ng kanyang ECU. Oh, off natin, on natin uli. 'Di ba mga 5 seconds mamamatay siya? Kasi yan yung signal na mula sa ating ECU patungo sa ating fuel pump. Oh, on natin, tapos mamamatay siya. So goods yung linya ng ating ECU, walang problema. Ang problema lang dito, magbabaklas tayo ng tangke. <laughs> Marami tayong trabaho dahil possible ang sira nito yung motor ng kanyang fuel pump. Ito na yung ipapalit natin mga pre, no? Ito yung kanyang dating pump motor. Magkatulad lang sila ng M3, yung Aerox 155 tsaka M3, magkatulad ng fuel pump motor. Ito yung kinabit natin, 54P din. Ano talaga pang ano, Aerox at saka M3 magkatulad lang ng fuel pump. Ito na yung bago natin. Ang pagkabit pala nito, ito kapag natanggal nyo na, kapag pagtanggal ito, itong maliit na kontil niya, ito, push nyo lang tapos hilain nyo. Kasi ito yung lock niya, may lock itong kunting lock. Tapos pagbalik, ipitin nyo kunti ng long nose yung dito para ma-avoid natin yung loose contact. Yan na siya, na ikabit na natin.
Bago nyo kalasin ang fuel pump motor mga friend, picturean nyo muna para sa pag-assemble nyo hindi na kayo mahirapan.
And sa pag-testing nito, balik nyo lang uli yung dalawang sakit, yung itim. Ito yung puti, mamaya na natin ibalik yan kasi ano lang to sa gas bloater indicator lang to. Yan yung kanyang fuel gauge. Kanina, nung tinesting ko yung isang motor niya, ayaw talaga tumunog. So, tingnan natin, i-on natin. Tapos, sa pag-testing pala nito, kailangan balik nyo yung battery para pag-on nyo, magsusupply ng ground ito na yung bagong fuel pump motor. On natin.
Ayan mga friend, tumutunog na yung ating fuel pump motor. Kaso medyo mahina lang ang tunog.
Kita natin na tumutunog siya. Tumutunog na siya. Tatlo. Tumutunog siya, meaning nagpapangsyon na yung ating fuel pump. Picturean nyo na lang yung linya, yung tatlong line para hindi kayo malito pagbalik nyo. Tapos, huwag kalimutan yung o-ring. Pagbalik, lagyan nyo ng kunting pampadulas. Dito yan. Ilalim. Dyan. Ito na siya mga pre, no? Tumutunog na. Start natin. Moment of truth. Lumos pa ni sagot. Lumos pa ni. Yan na mga pre. Lumos mo ni. Yan. Yan na mga pre. Nabuhay na siya. Ito lang hindi buhay, oh. Yung ganyang screen. Sunburn pa rin. Yan. Umaandar na yung ating makina. It's alive. Gumising na sa kanyang pagkakatulog. Pila ka adlaw? Sa bulan?
1 month.
1 month. 1 month na tulog. Testing uli. Goods. Goods. Goods ah. Yan na siya. Ito lang mga pre na babalik natin yung mga bearings niya tapos uwi na to, oh. Kakarga din na to doon, oh. Sa may elf doon. Karga din yan doon. Diyan din karga yan. Mamaya. Palit tayo ng gulong. Dalawang gulong kapalitan.
Ito na siya mga friend, naikabit na natin yung fairings niya. Naibalik na natin yung dapat maibalik.
Kwarta tagiani. Ha? Kita sa kwarta.
Testing na natin uli. Pandarin natin.
Delikado di mabot may kwarta ang music. Call, thank you call.
Ayan, umandar na siya. Goods na ang kanyang makina.
Ya ko kini kuan ning motor eh.
Okay. Function na siya. Goods na. Yun lang mga friend, kapag naka-encounter kayo ng ganitong problema, katulad nito, una, recap lang yung ginagawa natin.
Nagaling motor dito nga 1000 cc ni baligya sa mga 500,000 ingo nga. Kanang 500,000 madala na palit.
Bago ito dumating, check natin muna ang kanyang battery kung meron bang laman.
Ang problema ng gasolina na di madala palit.
Pangalawa, yung kanyang side stand. Pangatlo, yung kanyang fuse. Check natin kung wala bang putol. At yung pang-apat, yung ginagawa natin, yung pinakinggan natin yung kanyang fuel pump ba o nag-function ba, na nagbibigay ba ng gasolina sa ating injector. Para hindi tayo makabili ng pyesa na hindi naman sira. Yun lang mga friends sa video ito. Salamat, salamat sa mga manonood at God bless sa inyong lahat.